Art. Present. Patrick. Present. Timur. Present. Leila. Absent!
Absent.
Ano? Si Leila? Absent?
Hi, thank you. Ang tahimik ng classroom kapag wala siya. Ang sarap ng buhay kapag wala yung Leila na yan.
Nakakapagtaka. Never pang nag-absent o kaya na-late si Leila. Siguro may sakit siya.
Teacher Mike, wala rin si Diana. Pero sabi niya sa amin sabay-sabay daw kami papasok sa school.
Ah, si Diana? Lagi naman absent yan eh. Lagi ring late, nagkakating, sanay na ako. Baka nanood sila ni Smiley ng movies hanggang umaga. Di, maisi ka lang. Nakita ko naman si Smiley kanina eh. Si Diana lang yung absent. Ah, siguro mamaya tatawagan ko si Leila. Tatanong ko kung okay lang siya. Okay, start ng lesson. Guys, tingnan nyo tong Dianang to. fifty messages, hindi man siya nag-reply. Tatawagan ko siya, naiinis na ako. Smiley, baka nagkaklase sila. Wala akong pakialam. Naka-off yung phone niya. Natural pare, nagle-lesson sila. Papatay niya yung phone niya, baka may tumawag, may istorbo sila. Makikita mo naman siya mamaya eh. Wala akong pakialam, Max. Dapat nagre-reply siya. Tara na. Saan tayo punta? Sa tenth graders. Eh bakit? Kakausapin ko si Diana. Ano? Iistorbohin mo yung lesson nila? Max, siguro ikaw wala kang pakialam kung di nagre-reply yung girlfriend mo. Sa akin hindi.
Basketball players! Green, hindi naman tayo papansinin ng mga yan. Karina, dapat lagi natin itry. Lalo na ngayon single si Max. Tara, tara! Boys, ang gaganda pala ng legs nyo.
Boys, ang gaganda pala ng legs nyo, long-legged.
Long-legged.
Ano? Kayo na naman? Hoy, kayong dalawa. Di ba sinabi ko, layuan nyo kami? Green, kahit single ako, hindi kita type, di kita i-date, no? Kaya pwede, tigilan nyo kami.
Ano ba kayo? Bakit ang susungit nyo, ha? Pinupuri na nga namin kayo eh. Hi, Max! Nakikita ko lagi mo akong tinitingnan. Eh bakit nahihiya ka pa sa akin?
Max, bakit ka naman shy sa kanya? Shy talaga ako eh. Tigil-tigilan nyo kami, ha?
Green, nakita mo yon? Tinaboy na naman nila tayo.
Okay lang yon.
Tatry natin sa mga football players mamayang break.
Okay.
Okay, baka yung mga football players pansinin tayo.
Hello? Si Teacher Mike po to? Bakit po absent si Leila ngayon?
Girls, napapansin niyo ba? Masyadong nag-aalala si Teacher Mike kay Leila. Kay Diana wala siyang pakialam. Oo nga, eh paano kung may sakit rin sa Diana?
Meron ba siyang sakit? Hmm? Ano? Hindi pa siya umuwi simula kagabi?
Ano?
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 Wala po. Walang sleepover dito sa school. Nagsinungaling sa'yo si Leila. Wow! Si Perfect Leila. Hindi naman pala siya perfect. Oo naman. Yung Perfect Leila yan, masyado lang sip-sip kay Teacher Mike. Excuse me, Teacher Mike. Pwede ko kausapin si Diana? Wala naman si Diana eh. Guys, babaan niyo muna yung mga pen niyo. Alam niyo ba kung nasan si Leila? Hindi po namin alam, Teacher Mike.
Hindi po namin alam, Teacher Mike.
Wala kaming pakialam kay Leila. Girls, nasa si Diana?
Nakikita mo naman, di ba? Wala siya dito sa school. Tsaka si Leila, baka gumimik silang dalawa.
Anong sabi mo, Nat? Si Diana? Si Leila? Gigimik? Seryoso ka ba?
Hindi nila kayang tagalan yung isa't isa.
Kung di nyo alam kung nasan si Leila, tuloy nyo na yung ginagawa nyo. Huwag nyo istorbohin yung lesson. Labare, tara na. Wala sa mood si Teacher Mike. Kapag nakausap nyo si Diana, sabihin nyo tawagan ako. fifty messages na yung sinend ko, di ba siya nagre-reply?
fifty messages, hindi siya nagre-reply. May mali. Oo, Stella, feeling ko rin.
Okay, clear. Girls, lagot. Nag-umpisa na yung lesson. Hmm, walang tao. Diana, relax. Kanina ka pa high blood. Pwede ba? Huwag na nga kayo magtalo. Hindi niyo ba naiintindihan? Ang laki ng problema natin. Girls, tumahimik na nga kayo. Kailangan ayusin ko na yung itsura ko para hindi maghinala si Smiley. Okay, sige, sige na. Kami, kami rin. Girls, ano pang ginagawa natin dito? Wala naman tayong klase. Oo nga, umuwi na lang kaya tayo. Anong umuwi? Eh meron pa tayong dalawang klase. Nahihirapan na nga ako sa chemistry. Frogs, kung hindi kayo interesado mag-aral, hindi ibig sabihin, hindi rin interesado mag-aral yung iba. Kaya tumahimik kayo dyan. Iniistorbo niyo ako. Nag-aaral ako dito. Gigi, bakit ang sungit mo? Hindi ka pa ba kinis ni Patrick? Huwag kang sumigaw dyan. Sandali, Layla? <gasps> Oh my God, girls! Ano to? Nakakaloka. Tingnan mo nga tong journalist na to. Pag-gimmick-gimmick. <gasps> Ano? Si, si Diana? Diana? Oh my God! Frogs, pwede ba tumahimik kayo? Hindi niyo ba nakikita? Hindi ako makapag-concentrate! Gigi, huwag kang magulo dyan. Girls, si Yana nandito din. Paano nangyari to? Wow, tingnan mo nga naman, yung magkakaaway ngayon magkasama. Anong kalokohan to? Si Layla, Yana, tsaka Diana gumimik magkakasama. Gawan natin ng article yung journalist na yan. Girls, imagine niyo na lang, article tungkol sa super perfect journalist. Oo nga, akala mo kung sino nagmamalinis. Ngayon kasama niya yung bad girl ng school. Tapos, sumama pa yung team captain ng mga bunnies. O, diba? Nakakaloka tong mga babae na to. Lilipat na yata ako ng school. Girls, kailangan makita ng buong school tong picture na to.
Girls, kailangan makita ng buong school tong picture na to.
Siyempre, tsaka si Teacher Mike. Oh my God, ang ganda-ganda ko talaga. Oh my God. Buti na lang hindi ako masyadong nag-makeup. Mascara lang tsaka foundation, okay na. Girls, hindi talaga ako makapaniwala. Paano tayo nagkita-kita sa isang party, tapos sabay pa tayo pumasok dito sa school sakay ng limousine? Alam niyo girls, magde-date sana kami ng boyfriend ko. Kaya lang, hindi niya ako sinipot. Siyempre, hindi ako uuwi ng bad trip, no? Kaya pumunta na lang ako sa club. Hindi ko matandaan paano ako napadpad sa party. Basta sumasayaw ako sa bahay, tapos sumasayaw ako kasama ng mga kaibigan ko, tapos ngayon nasa toilet. Well girls, nagsasawa na ako kay Smiley, kaya pumunta ako sa club, nagparty ako. Basta wag niyong sasabihin kay Smiley yung sinabi ko ha. Sa atin-sa atin lang to. Girls, bakit nagtitinginan kayo? Kailangan mag-isip tayo anong gagawin natin ngayon. Ano, papasok tayo ng ganito? Girls, pwede ako magsulat ng cool article. Dating B F Fs, reunited. Ano? Reunited? Kayo na lang. Yana, relax ka lang. Kailangan ayusin natin to. Kung hindi, pagtatawanan tayo ng buong school. Tingnan mo nga yung mga itsura natin. Mukha talaga tayong nagparty kagabi. Well, girls, basta ako ang ganda-ganda ko ngayong araw. Very natural. Leila, masyado kang bilib sa sarili mo. Tignan ko lang yung itsura mo mamaya kapag nakita ka na ni Sir Mike. Alam niyo girls, sasabihin ko lang kay Sir Mike na nasa good mood ako ngayong araw, kaya nag-ayos ako. Sigurado ako paniniwalaan niya ako.
So? Nag-bell na. So ibig sabihin, nandyan na yung mga estudyante. Ayoko makita nilang magkasama tayo dito sa toilet. Girls, sa tingin ko dito muna tayong tatlo sa toilet. Girls, girls, tignan niyo. Girls, tignan niyo si Layla, oh.
Girls, tignan nyo.
<laughs> Tignan niyo yung tatlong dating magkakaibigan. Nagpa-party ngayon magkasama. Magsusulat kami ng article tungkol dyan.
Kaya pala hindi niya sinasagot mga messages ko. Tingnan mo to pare. Nagparty sila ni Yana tsaka Leila. Ano? Diana? Leila? Yana? Imposible pare. Paano nangyari yun? Kev, ano nangyayari? Pinag-uusapan nila si Diana eh.
Nagpa-party.
Party si Diana tapos si Smiley bad trip. Pare, magsaya ka.
Frogs, anong pinag-uusapan niyo dyan? Ano yan? Tignan niyo yung team captain niyo. Nagpa-party kasama ng mga kaibigan niya dati.
Ano?
Ano? Girls, tignan niyo to. Kaya pala hindi pumasok sa school si Diana ngayong araw. Pwede ba? Lumabas ka na dyan! Hindi lang naman ikaw yung gagamit ng toilet! Bakit ba sarado to? Patrick, tignan mo nga!
Hoy, lumabas kayo dyan! Gusto magwiwi ni Gigi!
Patrick, maghuhugas ako ng kamay! Kakain ako, no? Karina, malapit nang maging single si Smiley. Hindi, hindi niya iiwanan si Diana. Talaga? Tignan mo nga to. Nagpa-party si Diana kasama ng mga dating niyang friends.
Guys, guys, alam ko busy kayo nagchichismisan dyan. Pero ano, o-order ba kayo o hindi? Ice, isa akong burger.
Ano ba yan? Tong Gigi na to, wrong timing lagi. Ang dami-dami namang toilet dito sa school. Bakit gusto niya pa dito? Girls, narinig niyo yun? May pinag-uusapan silang picture. Hindi naman tayo nag-take ng picture, di ba? Hindi tayo, pero yung iba nag-picture. Ano? Sinong nag-take ng pictures natin, Leila? Oh my God, sana hindi nila ako kinuhanan ng video habang sumasayaw sa table. Girls, relax. May friend ako na journalist sa party. Inutusan ko siyang mag-take ng picture para sa akin. Leila, pinag-uusapan nila ngayon yung picture ko. Pati yung sa akin. Baka nasama lang kayo sa picture ko. Oh, my God.
Oh my God!
Smiley, ano na? Guys, hindi siya sumasagot eh. Kakainis. Girls, meron ba kayong alam o wala?
Wala!
Wala, Smiley.
Actually, dapat sabay kaming papasok sa school ngayon. Kaya lang hindi niya ako sinasagot.
Smiley, bayaan mo yung mga girls. Wala silang alam. Smiley, baka nag-away kayo ni Diana kaya nag-party siya nang wala ka.
Nag-party? Ng bongga?
Nang bongga.
<laughs>
Kev, hindi siya sumasagot. Pare, bad idea yan. Huwag ka magulo. Smiley, magtulungan tayo. Hanapin natin si Diana. Alam mo, hindi ko hahanapin si Diana. Makinig kayo. May sasabihin ako. Kapag half an hour, wala pa si Diana dito, makikipag-break na ako sa kanya. Break na kami.
Oh my God, galit na si Smiley. Diana, feeling ko, tapos na kayo ni Smiley. Girls, relax lang kayo. Hintayin na lang natin matapos yung break tapos umalis na tayo dito sa school. Magdahilan na lang tayo bukas. Oh my God, lowbat yung phone ko. Ano kayang minessage ni Smiley sa akin?
May sasabihin din ako, kapag nag-break na si Diana tsaka Smiley, magiging si Dima at Diana na ulit. Nababalo na sila.
Nababalo na sila.
Gigi, tigilan mo nga yung pinto, nakakairita.
Smiley, gusto ko maghugas ng kamay. Eh bakit ba Sarado tong pinto na to!
Gigi, tawagin natin si Teacher Mike. Meron siyang susi dito.
Girls, eh paano kung totoong magkasama sila? Ibig sabihin, kapag yung isa sa kanila sumama ulit sa team, isa sa atin aalis. Girls, wag muna tayo mag-isip ng kung ano-ano. Hindi pa natin alam yung totoo. Hindi gagawin ni Diana yun. Sigurado may mali. Frogs are super! Frogs are cool! Yang mga bunnies na yan, mabubuwag na! Oh yeah!
Guys, may problema tayo. Nawawala si Leila.
Teacher, Teacher Mike, totoo ba yan?
Teacher Mike, pati si Yana tsaka Diana. Pero hindi sila nawawala. Nagparty lang silang tatlo. Smiley, tigilan mo nga yung nonsense na yan. Si Diana, imposibleng makasama si Leila sa party.
Teacher Mike, may susi ka ba ng toilet? Nakalock kasi gusto ko nang maghugas ng kamay. Nagugutom na ako.
Sige na, Teacher Mike, bigay niyo sa amin yung susi. Patrick, ano ka ba naman? Bulag ka ba? Hindi mo nakikita yan. Ayun yung susi, oh.
Thank you, Teacher Mike! Patrick, buksan mo na yung pinto. Teacher Mike, totoo yon. Nagkabati na si Diana, Yana, tsaka Leila. Nagparty silang magkakasama. Kaya wala sila dito sa school.
Well, girls, dismayado ko. Smiley, alam mo ba to? Oo, Teacher Mike, nalaman ko lang ten minutes ago.
Girls, binubuksan na nila yung pinto. Girls, ibig sabihin, hindi na tayo uuwi. Girls, mag-ready na kayo. Ayusin nyo na yung posisyon nyo. Be confident. Hi! Sa wakas! Huh? Hello, Teacher Mike! Kumusta? Bakit nakatingin ka sa amin ng ganyan? May mali ba sa mga mukha namin? Oo, nagparty kami. Eh ano naman ngayon? Oo, Teacher Mike, nagparty kami. Pero aksidente ko lang sila nakasama. Aksidente lang. Oo, aksidente lang. Aksidente lang kaming nagkita sa club. Tapos aksidente rin kaming sabay pumasok sa school sakay ng isang limousine. Lahat aksidente lang.
ah, Leila, disappointed ako sa'yo.
Teacher Mike, hindi ko naman sinasadya.
So, wala kang pakialam sa fifty messages na sinend ko sa'yo kasi nagparty ka kasama tong dalawa.
<sighs> Smiley, i-explain ko sa'yo mamaya, okay? Diana, ano to? Nagkabati na kayo? So losers na kami ngayon. Ganun ba, Diana? Bunnies, umupo nga kayo. Wala ako sa mood. Oo, nagparty kami. Eh ano naman ngayon? Anong problema nyo?
Diana, susuportahan kita. Wala akong pakialam kung sino kasama mong nagparty.
Diana, ano, ano na? Dima, umupo ka nga. Bunny, please, i-explain ko sa inyo mamaya. Huwag kayong mag-alala, hindi naman maaapektuhan yung team natin.
Guys, please lang ha. Walang magkakalat at mag-aaway dito ha. Kumain lang tayo lahat ng maayos, okay?
Oo, kumain na lang tayo ng masarap. Nagugutom na ako.
Diana, hindi ko ine-expect sa'yo to. Magdamag ako nagme-message sa'yo, halos di ako matulog, nagpa-party ka lang pala kasama tong dalawang to.
Oo na, Smiley, sige na, masama na ako. Uuwi na kami, diyan na kayo. Guys, aksidente lang talaga yung nangyari. Okay, give us a like and subscribe to the channel. See you soon. Bye! Bye! Bye!